Ayan, so good morning uh, mga ka-farm. So muli, welcome to my channel at syempre, welcome to KAFARM T V Mango Protocol uh, area. So ayan. So tayo po ngayon ay nandito sa uh, Malasiqui, Pangasinan at uh, Faed Farm. So alam ko po na hindi po bago sa inyo na meron po tayong area of production dito. At dito po ay inaccept natin yung isang uh, uri po ng uh, uh, isang brand po ng chemical company na uh, sinubukan po natin yung kanila pong uh, product uh, result at uh, product uh, recovery sakaling gamitin natin sa ating area. So ito po ay sprayed by uh, Matmat Villena and her team. Siyempre, shout out ka-farm. So ito po yung uh, uh, hindi ko po masyadong uh, uh, ipinopost kasi sabi ko nga po ay uh, bago po ako magbigay ng uh, anumang uri ng recommendation at testimony, kapag nakita ko na po na maganda po yung outcome ng isa pong product. So, syempre, uh, shout out kay Boss Aldwin Ichari de Vera. So, alam po natin na napakatindi po ng init na atin pong uh, pinagdaanan. So, sila din po yung uh, the only chemical company na nag-champion po sa uh, ginawa, ginanap po na Mango Derby dyan po sa uh, Palauig, Zambales. So, ngayon, uh, ito, ito po at nandito uh, ngayon tayo sa area ng KAFARM T V para ipakita po sa inyo ang almost one hundred days na uh, area po ng KAFARM T V na ginamitan po natin ng N S Organic Fertilizer. So, una, hindi po ito bayad na testimonya. Pangalawa, libre po ang lahat ng ibinigay nilang chemical uh, product dito. At pangatlo, hindi po ako connected to any chemical company. Katulad po ng sinabi ko, lahat po ng mga lumalapit sa atin, ng mga chemical brand at chemical company, basta't naniniwala po sa KAFARM T V, ay binibigyan po natin ng chance. So, ayan. So, ito na po yung isang uh, testimony at patunay natin na hindi po drawing ang kayang ipakita ng N S Organic Fertilizer. Shout out kay Boss Aldwin Ichari de Vera. Shout out kay uh, Boss uh, Phil at syempre sa bumubuo po ng N S Organic uh, Fertilizer. So, yan. So, ito po ay nagpapakita lang na kahit po labis po ang init ay nagkaroon po ng magandang outcome yung atin pong ginawang demo dito po sa atin pong area. So, shout out kay Doc Jean, syempre sa akin pong um, uh, big boss dito at syempre kay uh, Boss Gilbert. So, ito na po yung uh, epekto ng ginamitan po ng N S Organic Fertilizer. Yung binigay po nilang demo product sa atin dito ay wala pong bayad yon. Lahat po yun ay libre. At sabi ko nga po, naging limited po yung akin pong uh, posting hanggat hindi po nakikita natin na maganda po yung resulta. Ayan po, ayan. So, sa lahat po ng uh, uh, nagme-message sa akin. So, katulad po ng sinabi ko, hindi po ako magre-recommend ng any chemical brand nang hindi ko po nagagamit. At ngayon po, na na-observe ko na maganda po yung resulta niya, kahit po nung after na maghugas kami, ay uh, nabanggit ko na po sa inyo ito, na meron po silang mga uri ng insecticide na sadya pong uh, nakadesign uh, para po sa mainit na panahon na hindi po siya nagiging uh, epekto po ng uh, phytotoxicity. So, sila po ay merong isang uri po ng uh, uh, carbaryl, yun pong double seven, yun po ay ginamit natin dito sa ginawa po nating emergency shots. So, ganun din po, uh, meron po silang isang uri po ng uh, profenofos na hindi po mabaho, yun pong single shot mga ka-farm. At nun pong ito po ay ginamit namin ay in the presence of Sir Aldwin Echare de Vera. So nagkataon lang po na si Doc Jean ay nasa Manila noon. So ayan po, yan. At ang nandito po ay yung mga tao natin. So yun po ay naka-live sa Facebook. Pero hindi ko po in-upload sa akin pong YouTube channel sa kadahilanan nga po na wala pa po tayong nakikitang ebidensya. So uh, in the name of uh, Boss Aldwin Echare de Vera, Boss, ito na po yung patunay natin. Tulad po ng sabi ko, ang layunin po natin ay maghilahan tayo pataas dahil tayo po ay naghahanap ng mas murang protocol. Ayan. So yung naging mixing po natin dito, uh, ito po ay exclusive muna by KAFARM T V Mango Protocol. Pero doon po sa mga nakapanood ng live ni Boss Aldwin, uh, tayo po ay nagbase kasi sa climatic condition. At syempre kung ano po yung hinihingi ng pagkakataon. So gumamit po tayo dito ng D D T uh, Mancozeb fungicide. Ayan. So ayan po, tingnan nyo po ang klase ng kanya pong uh, bunga. At gumamit din po tayo ng kanila pong Difenoconazole na para po sa pampaganda ng kutis ng butil, yun pong escudo na Difenoconazole nila, yung kanila pong fungicide. At yun nga po, uh, meron din po tayong ginamit dito na Lambda Cyhalothrin mga ka-farm. So, yung kanila pong independent na katulad po ng Alika at mas mura sa Alika pero same ng effect, ayan po, ayan. So napansin ko po na yun pong mga hindi natin nabalot dito ay hindi po naatake ng fruit fly at hindi rin po naatake ng uod. Although gumamit din po tayo ng supernet mga ka-farm. At yung atin pong foliar dito, ayan, kung mapapansin po ninyo ha, kahit po mainit ang panahon ay maganda po yung naging sukat niya. So ang ginamit po nating foliar dito ay yung kanila pong double eagle. Ayan. Yung double eagle po nila at ay yung pong uh, ano, uh, may foliar din po tayong ginamit dito, yung kanila pong ano, yung kanila pong uh, powder na foliar. Yon. So Uh, alam niyo naman po siguro kung ano yung uh, foliar nila na ano, na powder. So nagmix po ako dito noon. <laughs> Ginamitan ko rin po ito. At uh, kung ang ginagamit ko po ay uh, Wokosim, napapansin ninyo, ang naging alternative ko po dito, ayun po kanila pong Double Eagle mga ka-farm. So ayan po. Oh. In fairness po of uh, my boss, so shout out. Ito po yung uh, ano, yung patuloy na pag-discover ng KAFARM T V ng cheaper protocol. So salamat po sa N S Organic Fertilizer. So ito, uh, pag nag-harvest po dito, uh, i-invite ko po kayo para ma-witness nyo po. Ano, syempre with uh, Kafarm Matmat Villena, uh, siya po yung naging ano, naging sprayman ko dito at yung akin pong team. So actually, uh, nagpo-focus lang po ako ng ilang puno dahil sabi ko nga po ay hindi pa po natin tested. So ngayon po na nakita natin na maganda po yung naging outcome niya, ay bakit hindi po natin ito i-share sa iba kung ito po ay makakatulong. At sa labis po na init ng panahon, ay nakita ko po na siya po ay lumaban. So tingnan niyo po ha. Ayan. Sayad po siya sa lupa mga kaparm. Ayan po. Ayan. Sayad po siya sa lupa. Ayan o. Ayan. Sobrang dami po ng karga niya na bunga. Ayan. Sayad po siya sa lupa mga kaparm. So kaya sabi ko nga po, hindi ko po sasayangin yung laway ko at hindi ko po sasayangin yung boses ko dito sa walang kwentang bagay kung ang sasabihin ko po sa inyo ay hindi po totoo. Kaya yun nga po, uh, sa mga uh, nagme-message po sa akin na gustong sumubok po ng N S Organic Foliar Fertilizer, N S, uh, uh, N S product, insecticide, fungicide at foliar. Sa ngayon po, kaya ko na pong sabihin sa inyo na under KAFARM T V Mango Protocol ay meron na po tayong cheaper protocol na solid line of product of company. So, ayun, ulitin ko rin po, ang protocol po na binuo ko dito ay under KAFARM T V Mango Protocol. Wala po akong sinunod sa protocol ng N S Organic. Ito po ay sarili ko pong mixing, sarili ko pong timing of application. Hinayaan po nila ako na makita ko po kung saan ipoposisyon ang kanila pong mga product sa ganito pong uri ng panahon. Marami pong hindi nabalot dyan. Ayan. So, ito-document ko po sa inyo ito sa harvest. At uh, sa katulad po ng iba pong mga uh, chemical company na nakasama natin, katulad po ng Corteva, katulad po ng A I B A, binigyan po natin ng pagkakataon ng N S Organic Fertilizer na patunayan po ang kanila pong husay at galing. Siyempre with Boss Aldwin Echari de Vera, kay Boss Phil at sa bumubuo po ng N S Organic. Ito na po yung patunay natin na hindi po drawing ang kayang patunayan ng N S Organic Foliar Fertilizer. At ito po, Hindi po nasayang yung inyo pong mga ibinigay na demo product at lalong hindi po nasayang yung area na amin pong pinagamitan mga ka-farm. So muli, God bless, happy farming. So ito sa harvest po, makikita natin yung magiging resulta nito. At shout out sa bumubuo ng N S Organic Fertilizer. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayon pong umaga, ah, nandito po ako. Ah, bagamat ako po ay hindi pa po <laughs> ah, nakakapaghilamos, ay pinilit ko po na makapagbigay ng isang napakagandang testimony sang ayon po sa kung ano yung meron na nakita kong resulta, walang daya at wala po tayong pinapaboran mga ka-farm. So muli, happy farming, God bless po sa ating lahat. Ito po ay isang pagpapatunay ko lamang na ang N S Organic Fertilizer ay hindi ako nagtataka kung bakit sila nag-champion sa ginanap na Mango Derby sa Zambales mga ka-farm. So muli, God bless, happy farming! I love you all.